Yeah, kanta ko to para sa'yo, classmate Teka, nag-aaral ka ba? Oo, oh, lol, anong course mo? Astronaut, ba't astronaut? Pupunta ako sa araw Sa araw? Mainit na na Gago, ay di gabi ako pupunta ron Teka, teka, may pa akong kante Okay, game, hambog ng sagpro crew <laughs> Unang araw pa lang sa eskwelahan Uniforme ay cool Baka may maiksenahan Siyempre Meron bagong chicks ngayon Nag-enroll Kaso yung iba Mukhang pang shake Rattle and roll Oh Pero iisa ang agaw pansin Isang babaeng kumakain Mag-isa sa kantin Tapos lalo pa kong natuwa At lalong sumaya Nung nalaman ko ang crush ko Classmate ko pala Haha <laughs> Ngayon na madiskartehan Wala akong pake Kung magtaray o mag-inartehan Basta gusto ko lang sabihin Salitang nakakasado Sa exam ng puso ko Alam mo ba ikay pasado? Pero teka lang Pangalan mo di ko pa alam Hi hey, mister wag kang maingay kung ka ma'am Anyway di ko pa rin alam Pangalan mong banal Pero pwede ba Tawag ko na lang sayo mahal Walang araw pa Andun kami sa may lab Hindi ako nakikinig Titig ako kay may love Oo oh, oh, love na nga kita L-O-V-E Di ko dama ang pagod ko Kahit na mag-PE Pag topic ay PC Ito'y hindi easy Kaya ikay busy Pero ako'y CC Ngit pa rin sa oras mo Kahit ikaw ay mainis Kasi ikaw bumubusog sa puso ko Kapag reses Kung eskwelahan ng puso ko Ikaw ang principal Dahil sinusunod lamang nito Kanyang minamahal Daig ko pa ang first honor Kapag nakita kita Ikaw solution sa problem Sa matematik nang buhay ko kasi ikaw, plus ako equals for better Multiply by tiwala at love equals forever At wala nang pwedeng mag-device sa ating dalawa Kasi sa aklat ng sibiga, kayo'y nakahalaga Walang araw pala sinabing kating tayo Kasi mission ko sa'king pagpasok maging tayo Yayayain lang nila ako sa bilyarang kalapitan Bakit pa ako dun sasama kung sa iyong tabi kalangitan Diba tama aking katwiran Sa eskwelahan doon kita natatabihan Kapag ikaw ang seatmate ko ayoko nang lumisan Sana dito na lang tayo at walang uwian Dang Baliw na ba ako? Hay nako lagot sa aking assignment quiz At exam pangalan mo sagot Lagi kong hinahanap ang iyong essence at presence Kasi kinukumpleto mo ang nonsense na sentence Kaya di na absent You're the angel God Ayos ba ang accent? Siyempre laging present Di nawawala sa school laging lumalapag Kasi ikaw ang dahilan kung ba't ako nagsisipan Unang araw palang minahal na kita Bakit ba ganito ang aking nadama Di man kita lubusan pagkilala Eh ano naman, basta mahal kita Ika'y iba sa lahat, masasabing ibang klase At salamat sa pagkat, ika'y akin naging kaklase At ikaw ngayon ang subject dito sa aking rap Kung hindi ka nakilala malamang ako'y nadrap Kasi tamad akong binatang sawa sa wasa skwelahan Ngunit ikaw ay estudyante dun kaya may kwenta yan Gumawa ako ng project tulang ipapabasa Di ito para kay ma'am sa'yo to papasa Sana Umasa ako sa'yo, sana mag-review ka rin Na umaasa ko sa'yo at ang mahalin kita Hindi ko yon pinag-aralan dahil nadama ko yon Ang pusa at agad-agaran Classmate, kung mahal sana maisip mo na Matamis mong oo ang tuturing kong diploma At bago ka mawalay sa'kin sa, sa bakasyon School year na kasama ka sa puso ko, babakasyon Unang araw pa lang na kita classmate ko na. Nagbigay ng kaligayahan, kaya ang nais ko ikaw ay lagi lang na Sana kahit tayo ay magkalayo. Classmate? Paalala mo ko, dahil... unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba? ito ang aking nadama Di man kita lubusan pang kilala E eh ano naman, basta mahal kita